Good morning at magandang araw po sa inyo lahat mga ka-farmers. Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat sa ating Panginoon na binigyan po tayo ng biyaya na buhay na po na ito. So, ngayong araw na po na ito ay almost twenty-two days ng aming palay. So, mag-, maglalagay po kami ngayon ng uh, Grande or Diafuran. Yan mga ka-farmers. Yan po ang ilalagay po natin sa ating palay. Pagdating po ng uh, twenty-two days. Yan po ang ibinigay ng kumpanya na ating gagamitin para at least maagapan po natin yung tamasok saka darating po na yung mga stem borer. So let's go mga ka-farmers, sabayan niyo po kami sa aming paglalagay ng Furadan. So yan mga ka-farmers, oh. Yung ilalagay po natin yung Carbofuran three G. Ayan. May binigyan po kami ng dalawang sako. So nag-iisa kami ng aking partner, si Ka-Farmers Andy. Shout out. <laughs>
Buntag ka farmers. Maglabay naman tayo ng Furadan.
Ayan. <laughs>
Lumabas na yung araw.
Hmm. Sir, maaga po tayo uh, maglagay para hindi tayo masyadong mainitan mga ka-farmers, dahil ito po ay kapag hindi tayo po maaga maglagay, ito po ay makakahilo. So kailangan maaga po tayo, at least hindi pa mainit masyado sa ating paglalagay po ng uh, Galpupuran. Galpupuran.
Pwede siguro no, daplin na lang no.
Hmm. Ha?
Daplin, ang daplin ra man gud medyo pulo-pulo.
O, ano, ano lang ko? Pilapil. Pilapil, pilapil lang ko. Ano, ano lang. Kay, gamay raman. Oh, budget na lang ito kay gamay man. Yan yung ano, kaibigan po natin na spider. Ayan. Nakatulong yan mga ka-farmers kapag may bumangga na kalaban po natin na insecticide. Ayan. Ayan mga ka-farmers. <laughs> Dito na po tayo sa pilapil. <laughs> Maliit na. At least nakita nyo. Naglagay po tayo ng Furadan. Sample lang. Okay. Tapos na. Yung paglalagay po natin ng Furadan mga ka-farmers. Tapos na. Matas na yung init oh. Buti na lang hindi po tayo maabutan. Naabutan ng mas mainit pa. Talagang delikado talaga. So, unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa bago pa po nakapag-subscribe, salamat, salamat po sa inyong lahat. Saka sa wala pa po nakapag-subscribe, isubscribe nyo naman po ang aking YouTube channel. At huwag niyong kalimutan sa pag-share. Sa lahat po nga nag-comment sa aking YouTube, sa aking mga videos po ay minsan talaga hindi ko na sasagot, pero ang iba naman po ay ah, nasasagot ko naman po. Hanggang sa makaya ko po sa inyong mga katanungan, yung mga comment, ay ako pong ah, sasagutin hanggang sa aking makakaya. Goodbye sa inyong lahat and happy day sa inyo po. Bye-bye mga ka-farmers.